From Luzon, Visayas at Mindanao, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon ipapakita ko po sa inyo, no, ang paglampre po namin sa taniman ng mais. So ganito lang po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang pag-araro, no, sa tataniman po natin ng mga mais. So napakasimple at napakabilis lang po mga kapwa ko ka-farmers, no. O ganyan lang din. So ganyan lang din yung mga kapwa ko ka-farmers, kabilis mag tractor, no, gamit ang rotavator. So yan lang po. Okay, so ito po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang taniman po natin ng mais, no. Ready ready na po siya. So pwede na tayo dito magsimulang magtanim. Siguro next week mga kapwa ko ka-farmers, kailangan natin dito tapusin. So yung ito naman po, hindi pa natatapos na araro. Kailangan pa siyang araruhin mga kapwa ko ka-farmers. Ganyan lang, oh. Sobrang bilis po, no, mga kapwa ko ka-farmers ang pag-araro. So dahil po sa ulan mga kapwa ko ka-farmers dito sa aming probinsya, kahapon napahinto po ang pag land prep namin sa taniman ng mais dahil po sa wala pong tigil sa ulan. So kaya po napahinto. So buti na lang ngayon mga kapwa ko ka-farmers, no, umiinit saglit. Okay, so saan natin matatapos na siguro to, pati dito sa isang area natin. Ayan na po mga kapwa ko ka-farmers. Naitinigwayan jod. Ayan po na mga kapwa ko ka-farmers. Oh. So napakabilis po, no, ang pag-araro.
Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po ang magsasakang Pilipino. Thank you po.